Magandang buhay sa lahat. Ayan, magluto tayo ng ating ano menu. For today's video ay mag-i-steam kami ng snake fish. Ayan, snake fish yan, napakalaki niyan. Galing sa dagat. Ang tawag niyan sa amin siguro ano, sa Bicol, sa Nabua, kasili, pero hindi ako sure. Ayan, nag dikdik ako sa almiris ng bawang saka black bean. Nilagyan ko din ng sili para medyo maanghang ba. Simutin natin ang, ayan, haluin. Hinahalo-halo na. Lalagyan natin yan ng toyo, asukal. Ayan, dalawang maliit na kutsarita para medyo matamis. Then, yan, toyo. Ayan, toyo. Then, dagdagan pa natin. Ayan, oil. Mantika. Haluin ng haluin. Pagkakataon naman na ano na to, eh, lalagyan na natin ng ano yan. Ilalagay na natin after ilagay sa plato. Oops, nalaglag pa. <laughs> Ayan. Nilagay na sa plato para ilagay na ang ating sauce. O, di ba? Napakasimple lang. Kahit anong isda pwedeng, pwedeng ano, ganyanin, ganyan ang pagka-steam. Pwede ring tilapia. Kung anong gusto nyo. Napakasarap. Pero yan, pamamaraan na yan ay diyan sa isdang yan. Sa snake fish. O, nag-gloves ako para malinis ba. Ayan, haluin natin. At mamaya, ready na for steaming.
Haluin lang ng haluin para kumapit ang lasa. In-slice po yan. Alam niyo ba naman ang halaga niyan? Nasa one hundred forty pe, one hundred forty Hong Kong dollar. Nasa one thousand peso. Pero napakasarap ng isdang to. Kaya hindi ko pinalagpas, talagang bumili kami. <laughs> Nakakamiss lang ba? Ayan. Sa kumukulong tubig, lagyan na natin ng steaming stand and then lagay na yung isda. Steam lang natin yan ng seven minutes. seven or eight minutes po. Luto na yan. Ah, naluto na. Ganun lang kabilis. Ayan, ready na po ang ating steam na isda. Magpapakulo tayo ng oil para ilagay natin sa ibabaw. Spring onion. Pwede na nating ilagay sa ibabaw after nating pakuluan. Boiled oil yan na may spring onion. Ayan, let's eat na po. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless us all. Bye-bye.